Mm. Naku, ang iingay nila. Tingin sa labas. Mm. Ingay nila guys pag ako ang kumakain. Mm-hmm. Mm. Makabantay. Saglit lang. Luna! Nak, si Luna, buksan mo nga. Wawa naman si Luna. Ayan guys, kumakain kami. Ah, nandito na si Luna! Kakain din siya pagkatapos ko. Mm, tapos na ako. Mm! Maingay. Mm! <laughs> Mm! Ah! Diyan na, kakain muna sa ate. Tapos kakain na lang kayo.
Kaya nga, Mi, kakain na nga. Yung mga aso kasi umaasa yan.
Mm-mm. Thank you guys.
Umaasa pa tong mga to eh.
Mm. Ayan oh. Tapos na ako. Mm. Nakabantay na sila kasi kakain din sila pagkatapos namin.